Bakit gaganon lang? May kasama ka ba?
Wala po.
Okay, dito ka. Ano nangyari sa'yo? Parang nakaangat yung ano mo ah.
Eh, master nitong ano, ah, yung una nito twenty twenty-three, yung pagtalon ko rin sa basketball, medyo nakaiyat.
Mm. Mm.
Pagbaksak yun. Diretso upo.
Bumigay.
Mm.
Diretso upo.
Oo, napatupo na lang ako diretso.
Dapat pag ganun na, technique lang din yan. Kunyari, aray, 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 huwag mong ganunin. Ipilit yung ano kasi may stretch yun eh. Ipilit nyo na, ipantay nyo na ng ganyan. Di baling masakit tapos palagyan mo na ng ano. Kasi ito, itong mga ganito, nadidislocate din yan. Pag tinupi mo, mas delikado. Pero pag naka-straight yan, babalik yan.
Yun nga master, ah, nung pag nung nap, tumunog yun, mga namaga kasi ito ng mga ilang linggo yata.
Mm.
Nung tumunog yun, um, na-straight ko na.
Mm. Guminhawa ka.
Tapos nitong last ano, last yun na basketball ulit.
Mm.
Last ano, ah, Thursday. Yun na.
Ito lang, bago lang.
Opo.
Eh, kaya pala, kaya pala yung lakad mo. <laughs> Maga pa yung loob niya, eh, Thursday lang.
Hmm. Opo.
Eh, ano pala ngayon? Marte.
Hindi siya ano, hindi siya, hindi ko na, hindi siya tumunog nung ano ng master.
Di nakabalik.
Oo, nakabalik kaya parang
Kasi huwag niyong ipitin. Aray, napaupo ka.
hmm.
Aray, aray. Pilitin niyong iganon pag naano kayo, pag lum... Kasi gagalaw yan. Tapos hayaan mo munang umupo ka nung nakaganon. Nakaupo ka ng gano'n sa, sa work. Ilatag mo na ng ganyan. Huwag niyong ganunin. Kasi lalo madidislocate yan. Siyempre, dalawa yung buto na yan. Pag pinilit mo gano'n, may mga ligaments yan dun.
Oo nga po.
Kailangan niya naka-restrict. Naka-straight lang. Hayaan mo siyang ano. Normal lang yung kikirot na yun kasi nga, siyempre nabigla eh. Automatic.
Natutupi ko pa nga to master nung unang ano, mga araw eh. Tapos nung humupa na yung maga, yun na, hindi ko na matupi. Tapos parang
Kung kailan, kung kailan, kung kailan wala nang maga, ayaw mo na matupi.
mm.
Pero nung namamaga, nagaganon mo pa siya.
Tapos hindi ko, mm, saka hindi ko na madiretso. Parang may naiipit dito, master.
Sige, higa. Higa ka dyan. Tignan mo yung lakad mo, nakaganon ka oh.
Oo. Nakakating kaya dito.
Kaang-kaang. Sige. Eh, bago lang pala.
Pag-idol master.
Akala ko nung ano, nauna, naulitan ka lang, no?
Opo.
Naulitan.
Yung x-ray ko naman nung una po eh,
Bro, tingin muna ano. Maga pa to, ayan oh.
nor- normal naman eh.
Ayan oh, maga oh. Eh dito, tingnan mo, may lalim dito. Ayan oh, tingnan mo. Nakalutang ka.
Pag nakatupi nga ito, master, parang nakalubog to eh.
Oh. Wepis lang pala to eh. Normal pa to na masakit. Kasi, siyempre, mamamaga yung mga na-overstretch. Eh katulad yan, medyo may kalakihan ka.
Yeah, master.
Matangkad ka, may kabigatan ka. Siyempre, ini-impact ng bagsak. Pero sa mga ganitong diskarte, yung mga bagong manunood sa akin, pagka alam yung bago-bago pa yung pilay, hilutin nyo muna. Common kasi na hinihilot ko, ay ano ko eh. Ina-adjust ko muna bago ina-upload. Pero pag magantong magapa, Unahin nyo muna yung haplos. Huwag nyo lang diinan, ganyan lang oh. Para hindi, ano, kasi masakit ang adjustment, ano, medyo masakit. Pero kayang-kaya mo naman. Hindi naman sobrang sakit. Para lang males yung sakit, minimal lang. Parang kayang-kaya mo yung adjustment. Paano mo nga kay Bugtong? Buksan mo nga. Ano ba yung Lunes?
Ano
Ano na ba ngayon? twelve? eleven?
Ten.
ten? Eh, buksan mo nga. Susunod na Lunes pa yung sinasabi. Yan. Ready. Mm. Relax mo lang. Mm. Thank you. ten, eleven, twelve.
Pawis na yun.
Pagka, papa, pagka magpapapawis ka, anytime naman pwede kang magpapawis. Pero yung lalaruin mo pa muna kagad ng... Siyempre, baka maulitan ka, masakit yun. Kagaya ito, ulit-ulit lang.
Kaya nga. Oo nga, naulit nga lang eh, master.
Mas masakit. Mas matagal ang pahinga, mas maganda. Pero kung namimiss mo yung court, di magtira-tira ka muna. Hintayin mo munang mag zero zero yung maga. Mm. Mm. Yan. Mm. Kaya mo na yan. Okay, relax lang. Sige, try mo lakad. Try mo lakad. Tignan mo kung kikiyang-kiyang ka pa rin o kaya ng ano, kung kaya ng kontrolin. Nga. Lakad ka. Ano?
Mas okay okay na, master. Pwede na ako, master.
Mas okay na.
Medyo masakit lang.
Kanina.
Ay, yung kasi yung maga pa eh. Hmm. Ay, naapak na.
Ngayon, may maga pa yan. Napak mo na. Okay.
Ah, okay.
Idol, mga isa, isa o dalawang linggo, malaya ka na yan. Kayang-kaya mo na yung ano yan.
Nakaano kasi ako kanina eh. Hindi ko madiretso eh.
Hindi.
Nakakit kaya na okay, ah, nakalapat na.
Okay. Thank you.
Pwede sabay ito. Thank you, master.
Thank you, thank you.
Salamat. Pwede mo ba picture? Ah, master.
Sure. Par.